Nakalibing na nang matagpuan sa Caloocan City ang isang babaeng 4 na araw nang nawawala. Ang nagturo sa kinaroroonan ng bangkay ay ang nobyo ng biktima na umamin din sa krimen. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa madilim at masukal na bakanteng loteng ito sa Barangay 171 North Caloocan, natagpuang nakalibing ang isang babaeng 4 na araw nang nawawala. Kinilala ang biktima na si Arjen Cabangunay, 21 anyos at residente ng Barangay Balong Bato, Quezon City. Huling nakita si Cabangunay ng kanyang pamilya nang umalis sa kanilang bahay nitong linggo para makipagkita sa nobyong si Jeffrey Montales. Mula noon ay hindi na nakauwi ang biktima. Miyerkules, nagpasaklolo na sa barangay ang kanyang pamilya hanggang sa nagpatulong na rin sila sa mga pulis kahapon. At habang nasa presinto, biglang umamin si Montales na napatay niya nga ang kasintahan. Siya na rin ang nagturo kung saan niya ito nilibing.
Nung hinanap na ng mga magulang, eh, natunto na huling kasama ng kanilang anak na nawawala is itong person of interest natin. It led us na dito, sir, sa Caloocan, sir, kasi dito po itinuro nung person of interest kung saan niya binaon yung babae.
Nasa 2 talampakan ng lalim ng hukay kung saan inilibing ang biktima. Kinailangan pa ng pala at bareta bago tuluyang makuha ang katawan ng biktima. Base sa investigasyon, nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa bago pinatay ang babae.
Allegedly, itong babae gusto nang humiwalay sa lalaki. So nagkaroon sila ng pagtatalo hanggang sa masakal niya itong babae.
At ang ugat ng krimen,
Ako po talaga yung ano. Eh, dala po kasi ng ano eh, selos po. Natulog pa nga po ako dun eh. Ano ko po, kung ano po yung gagawin ko sa kanya matapos yung nangyari.
ang mga kaanak ng biktima hindi makapaniwala sa sinapit ni Arjun, lalo't 1 taon na 3 buwan na rin niyang kasintahan ng suspect.
Sobrang sakit. <laughs> Masakit ho. Kasi unang-una, pamilya namin yan eh. Bata pa eh, 21 lang. Kaya masakit para sa amin na ganyan nangyari, babae.
Hawak na ng Caloocan Police ang suspect na mahaharap sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.